Hello! Ako si Danny, Service Coordinator sa Regional Center dito sa Sunnytown, California. Ngayon, gusto kong ibahagi ang pangsyam na requirement ng H C B S Final Rule, Right to Visitors. Nakasaad dito na pwedeng magpapunta ng bisita ang mga residente kahit anong oras, anumang oras. Pumunta tayo sa Sunny Oaks at tingnan kung paano bibigyan ng power surge isang makalat na kwarto at ni Barry White si Lorenzo ng gabing hindi niya makakalimutan.
Uy, Nova! Teka, akala ko umuwi ka na kanina pa.
Well, kailangan na magbabantay dito.
Pasabog ang kasipagan mo.
Nakakatawa, Lucas. Halika, tingnan natin kung okay silang lahat. Ano bang nangyari rito? May nasaktan ba?
Wala, pero pagdating ni Naomi rito, baka kailanganin ko ng ambulansya.
Naku, kasalanan ko. Tinutulungan namin si Lorenzo para sa perfect date niya.
Pero pumalpak kami.
Napakaraming kandila niya na. Uh, pwede ba magsindi ng kandila?
Sa pag-ibig, minsan kailangang labagin ng patakaran. Atmosphere.
Ang ganda ng atmosphere. Huh, parang uminit dito.
Nandito na ang ice cream! <gasps> Wala nang ice cream!
Cup of ramen para sa dalawa. Hindi ko alam ang flavor na gusto nyo kaya niluto ko na lang lahat. Wow!
Wow! Wow!
Hindi maganda to.
Okay, anong oras siya darating dito?
Pwede kong sabihin mamaya na. Sobrang late na ba yun?
Siyempre hindi. Pwedeng magpapunta ng bisita kahit anong oras. Dahil bahay mo to. Kaya mabuti pa't simulan na natin. Lucas, check mong breaker. At lahat tayo ay maglilinis ng kalat. Bawal ng apoy, pero pwede ang mga ganitong kandila. Yung mga battery-operated lang.
Hmm.
Eto, hiramin mo tong limited edition Lanterman record player ko. Isa lang ang record na meron ako. Kay Barry White. Ano, katanggap-tanggap yan.
It's anniversary time. Time to celebrate.
Saktong-sakto. Salamat.
Sa tingin ko, okay ka na.
Naku po, nakalimutan kong pagkain.
Ako nang bahala doon.
Uy! Naomi, uh, ano, kanina ka pa ba dyan?
Kanina ko pa nakikita kung gaano ka kadesperado para sa gabing to. Maswerte ka dahil nag-take out ako mula sa Sushi Joe.
I love you.
Mhm. Alam ko.
Okay, lumabas na tayo. Bigyan natin sila ng privacy.
Mismo. H C B S Final Rule number seven. Right to private... Whoa!
Heto, mahal ko. Maupo ka.
Salamat, mahal ko. <laughs>
<laughs>
Sa mabilis na pag-iisip at ilang takeout sushi, nagawa ni Lorenzo ang dream date niya. Ang mga sinusuportahan mo may karapatang magpapunta ng bisita anumang oras sa bahay nila. Tandaan, ang nag-umpisa sa simpleng pag-uusap, maaaring mauwi sa malaking pagbabago. Bilang isang service provider, ang maging person-centered ay ang pakikinig sa mga taong sinusuportahan mo at pagkilos ayon sa iyong narinig.